May mga pagkakataon sa buhay na para bang nag-aalign ng mga bituin at bigla na lang parang bumulaga sa ilang tao ang swerte. Kaya importanteng laging magsuot ng helmet pag ikaw ay nakasakay sa motor. Ang rider na to nasorpresa sa bagay na tumama sa kanyang helmet mula sa parte ng gulong ng sasakyan. Ang Skid Row sa LA ay kilala dahil sa dami ng taong naghihirap dito. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, biglang nagbago ang kapalaran ng isang residente doon nang manalo ito ng Powerball ng mahigit $1 billion.
Why is this woman overcome with emotion? Does she hold the winning Powerball ticket worth more than $1 billion?
Hey, wait, wait, wait. Can we talk to you for just a second? Hey, wait a second. Hang on. We gotta Are you sure?
Honey, I can't. I'm scared.
Are you sure?
One in a billion moments ang nangyari sa dalawang soccer player na to nang magbuhol ang sintas ng kanilang sapatos. Naubos ang iPhone sa claw machine na to sa epektibong diskarteng ginawa ni Kuya. Pagsuswertihin ka nga naman talaga, talo na, nanalo pa. Hindi sadyang naisave ng goalkeeper ang penalty shot ng walang kamalay-malay. Yung gusto ka na sunduin ni kamatayan pero siya mang buhay mo.
Oh my God! Wow!
Ipinamalas ni Kuya kung paano makastrike sa bowling kahit kalahati lang ang bola. Minsan mapagtatanto mo na lang kung gaano ka kaswerte kapag nangyari sa'yo ang ganitong mga klaseng sitwasyon.
Come here!
Isa itong babala na wag na wag bubuntot sa mga sasakyan na nag-overtake, lalo na pag-alanganin at makipot ang daanan. Muntik ng paglamayan ng isa nilang kasamahan ng aksidenteng makalabit ng sundalo na nasa likod ang gatilyo ng hawak niyang baril. Mabuti na lang ang military hat lang ang tinamaan nito.
Nakakabilib talaga panoorin ang pangyayaring ito sa Red Bull Rubik's Cube World Cup. Nagkatapat maglaban na magkapatid na kambal na to at nanalo ang isa sa pagitan lang ng 0.001 second.
They're both messed up so bad.
Sa isang military drill, hindi inasahan na mabibitawan ng trainee na sundalo ang granada at lumapag ito sa kanilang likuran. Mabuti na lang alerto ang kanyang trainer at maswerte silang dalawang nakaligtas sa tiyak na kapahamakan.
Yes! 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 Yes!
Kahit sino siguro ganito ang magiging reaksyon. Kamuntikan na silang mapagastos ng mahal ng di oras.
Kita kayak gitu.
Instant viral sa internet nang maishoot ng naka-jersey number 50 ang bola ng patalikod. Napakaswerte ng reporter na to dahil ilang sentimetro lang ang pagitan. Kung medyo napaurong pa siya ng konti, malamang natamaan na siya ng bus na rumaragasa.
Esse trecho da pista é perigoso, não tem acostamento, os buracos foram tapados com barro, os veículos passam em alta velocidade.
Ito na yata ang pinakaswerteng tao sa buong mundo. Nang magising ang lalaking ito mula sa pagkakomatose, nagtry siya bumili ng scratch card at swerteng nanalo ng sasakyan. At nang interviewin siya ng reporter at sinabing i-reenact kung paano siya tumaya, akalain mong nanalo ulit siya ng $250,000.
When we asked Bill to reenact buying his scratchy ticket.
I just won 250,000. I'm not joking.
Nangyari ito sa bansang China. Kung hindi agad nakaatras ng konti ang nakamotor, malamang ay nadaganan na siya ng container truck. Maghahalong swerte at galing sa pagmamaneho. Iniwasan kasi ng driver ang signage na tatama sana sa dala niyang truck. Kaya nagpagewang-gewang ito sa kalsada at maswerteng wala naman nasaktan o nadisgrasya sa nangyari. Yung inakyat mo yung bola na napunta sa itaas ng bahay, tapos nagulat ka dahil biglang dumami. Dahil sa mabilis na reaksyon ng rider, nakaligtas ito sa tiyak na kapahamakan mula sa sasakyan na nagbeating the red light.
Oh my God.
Maswerte naman nakuhaan na nagvi-video ang slow motion ng pagbanggaan ng dalawang bubuyog. Maswerte din nakuhaan sa kamera ang mga pangyayaring ito. Pagkatapos sabihin ng groom na hindi maganda ang mga nangyari sa taong 2020, sumakto naman ang pagsulpot ng kidlat.
2020 has not been the best year.
Hindi ka panipaniwala ang nangyari sa isang bote ng soft drinks na to. Nakakabilib talaga.
Pitch. Coming right back at us.
Yeah! Hacks! Jeff hacks it.
My hand hurts so bad right now.
Ilang segundo lang ang pagitan. Buti na lang naiabot agad sa lalaki ang lubid bago pa man nabitak ang yelo.
Got your harness? He's climbing, he's falling, falling.
I still got you. Got you, babe.
Isa na namang unbelievable shot mula sa isang golf tournament ang bola ng golf ay naistak ng ilang segundo sa makapal na damo. Ikinagulat ng lahat ang sumunod na nangyari.
You know, no good there, is it? Tough chip. Oh, wait a minute. <laughs> There it goes. You're not going to believe it. You're not going to believe it. You gotta be kidding.
Oh, please!
Mahilig ka rin ba maglaro ng mga toy crane sa mga amusement park? Well, panoorin mo ang video na to para makakuha ka ng teknik.
Isang lucky shot ang nakuha na ng kamera mula sa ating The Magician na si Efren Bata Reyes sa US 9 Ball Open. Sa isa namang basketball game, ikinagulat ng mga nanonood ang pangbihirang behind the back shot ng player na to.
Jõuab ja nüüd siis vaatame, kuidas Keele läheb. Jõuab veel palli kätte võtta ja siis kõik vaatavad, kuidas lendab ja lendab ja nüüd.
Kaparehas din na nangyari sa unang video. Namangha ang lahat ng pakitaan ng NBA player na to mula sa Boston Celtics ang isang unbelievable whole court shot. Kung lucky shot lang ang pag-uusapan, talagang mabibilib ka sa nagawa ng lalaking ito. Nalimutan naman i-handbrake ng driver ang minamaneho niyang truck. Buti na lang nahabol niya ito para ipreno gamit ang kanyang kamay bago pa man ito sumalpok sa isang sports car. Lang malakas ang reflex ni Manong at nagawa nitong makailag. Tradisyon na sa isang kasal ang paghagis ng bride patalikod sa isang bouquet ng bulaklak. Imbis na masalo ito ng mga single girl sa kanyang likod ay siya ulit ang nakasalo nito. Hindi lang improvised rocket mula sa Coke Bottle ang nagawa ng batang ito, kundi pati na rin ang pinakamataas na bottle flip sa buong mundo. Pagkakamala mo naman prank ang ginawa ng tornado na to dahil muntik na niyang sirain ang mga gusali. Buti na lang bigla itong naglaho. Enjoy na enjoy ang batang ito sa pagdekwat ng popcorn. Siguradong mahihiya siya paglaki pag napanood niya ang video na to dahil si Prince Harry lang naman ang kanyang kinukuhanan. Sa isang TV guesting, inimbita ang isang scientist para ipakita ang isang experiment. Ang soda nilagyan ng liquid nitrogen at tumilapan ito ng malakas at muntik na itong tumama sa mukha ng host. Hindi inakala ng isang diver na sasakmalin siya ng isang pating. Buti na lang naramdaman niya agad ito at naiiwas niya agad ang kanyang paa.
Grabe ang lakas at tibay ng loob ng driver ng bus na to. Halatadong kabisado na nila ang ganitong klaseng kalye. Ikaw, kaya mo bang sumakay sa bus na to? Nagmalfunction ang elevator na kanilang sinasakyan. Hindi sumara ang pinto nito. Swerte naman ni ate at nakatawid siya at hindi napahamak. Nailigtas sa tiyak na kapahamakan ang babaeng makikita na patawid sa kalsada. Swerte niya at alerto ang lalaking nagligtas sa kanya. Isa naman itong maituturing na luckiest shot sa bowling history. Nag-ala Aquaman ang batang ito. Naswertehan niyang matuhog ang dalawang isda.
Oh my God! He's going crazy!
Nag-ride ang grupo ng mga kabataang ito nang biglang nahulog ang cellphone ng isa nilang kasama. Swerte namang sumakto at napunta ito sa ibabaw ng tangke ng motor ng kasama niya. Sumakto namang nashoot sa inumin ng fan ang bola ng baseball. Nailigtas ng lalaking ito sa tiyak na kapahamakan ng kanyang mga anak. Buti na lang nakalampas na ang dalawang lola nang mangyari ito. Nagulat naman ang lalaking ito nang sipain niya ang bola ng soccer nang bigla na lang ibalik sa kanya ito ng hangin. Swerte namang nakita at nailigtas ang lalaking ito sa gitna ng snow. Buti na lang napansin agad ang kanyang paa at nakahingi agad ito ng saklolo para siya iligtas. Pinagtulungan nilang hukayin ang makapal na snow. Sa kabutihang palad naahon agad nila ito bago pa man siya masuffocate.
At syempre, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mo na makalimutan pindutin ang like button kasabay din ng pag-subscribe sa ating channel at i-on mo ang notification bell para lagi kang updated pag meron tayong nilabas na bagong content kagaya nito.